Hello, ka-lovely. Tara, samahan niyo ako, pupuntahan natin ang nagagawa ng bakod. Ang aking mga alagay nagsunod sa akin. Mm. Sasama ba kayo? Ha? Pati chicken. Sunod ng sunod. Sasama kayo? Ha? Sasama kayo? Hali kayo. Kung sasama kayo. Mm, sasama nga sila, ang aking mga baby. Sasama sila sa ano? Mm. Mm, sasama sila. Ah, pati talaga chicken, sasama sila. Wala naman akong dalang bahog. Ah. I, I, oo. Wow. Wag, basta wag kang iiyak. Okay lang yung ganyan, bunso ko. Huwag ka lang iiyak para hindi tayo ma-violation. Wow. Oh, kakaon din. Si kakaon din yun. Kakaon din ba yun? Against the light ang aking video. Uwi na kayo! Uwi na! Huwag na sumama! Sabi mo. Uwi na! Bugawin mo! Bugawin mo! Ang galing talaga ng baby ko. Tss. Wow! Bird! Nalipad! Hindi ka pa kasi matulog eh. Kaya mo pang matulog eh. Oh, talagang sumama kayo? Umuwi kayo, baka maligaw kayo. Balik na! Balik! Uwi na! Baka madampot kayo ng ibang tao. Shh! Uwi! Uwi! Ah! Uwi na! Huh! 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 Uwi na. Pagka inaisa ako dito kayo inaibinta. Siya kayo. Huh. Uwi! Uwi!
Anong kinukuha niyo na ba? Ha? Ah, pusti na. Parang ang ganda nito sa bahay, ano? Kilala mo ba kung anong punuin to, ate? Hindi. Parang ang ganda niyang ano, maganda siyang pang, ano baga, harapan. Yung ibang ano eh, ginagawa ito.
Mm. Mm.
Na halaman sa bahay.
Magbakod si Kuya Edwin.
Lago, oh.
Akala ko itong babakudan.
Saan ba siya magbabakod?
Sa loob.
Ay, maganda nga yun, te. Ayun, dun, dun kami magbabakod ng ano, ng lagayan ng, ano to, palaisdaan ba o patuhan? Ah, itikan. Oh, cow. Cow yun na, cow. Ikaw nga? Cow. Tabi po.
Hindi siyang fish pan dyan.
Kaya nga, ah, maganda nga ito. Saan ba? Hanggang saan ang sakop?
Paparoon daw.
Pas, pataas doon? Yung taas, hindi, ito ang, ito ang kukulungin.
Ay, Hmm.
Ito ang parang may ilog-ilog na ito.
Nakakatakas daw pagka sinakop ang ilog.
Kaya nga, di ka nakakalangoy, ano. Baka lumangoy sila, magpaanod sila, di, ano. Umaagos ba yan kapag ka bumaba?
Hmm.
Eh, di baka magpaanod sila dyan. Tanyo ang gabing ligaw. Gabing ligaw.
Tara dito, sundan natin.
Painuman ng kalabaw.
Sundan natin si Kuya Edwin.
Tara. Ang taba ng ano, oh, apong-apong, oh, pungapong. Elephant. Elephant yam. Elephant yam pala ang English dito. Ang tawag. Te. Ang tawag pala dito ay elephant yam. Dayaka. Ano nga ba to, te? Dayaka ba to? Dayaka?
Nasaan oh?
Ang dayaka, guys. Yan po ay ginagawang walis. Pangwalis sa abuhan o...
Bilon din.
Ha? Chubilon.
Ang daming cherry dito.
Ayaw kasi matulog ni Bibi, oh. Cherry. Ito yung puno ng cherry. Wala palang mga kabungahan. Oh! Hoy! Umuwi kayo! Kuya, ate! Ibugaw mo nga itong baboy ko. Pag ito'y naisa ko ay... Baka maisa ko! Umuwi! Yan, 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 yan.
Nasunod sa iyo ay.
Ha? Mamait maisa ako ng iba yan ay.
Sino sasako naman yan dyan?
Sino mag-asa ko niya?
Aba, yung may interesado.
Ay, okay na. Ha?
Diana, mas nauna yun ah.
Si Ate Maria.
Mas una sa akin yun. Ang baboy ko. Ay, nababansot. May nag... Ha?
Maganda na.
twenty na? Ba't ayaw pang i-dispatch?
Hanggang fourteen, fifteen.
Yung kay tatay tinimbang namin kanina ay nineteen. Ba't ayaw pa i-dispatch yun sa iyo? one eighty.
one eighty na.
one eighty. Kahapon.
Alam mo mga November, dalawang daan.
Hmm.
Yun nga lang. Oh, uwi! Sunod na, sunod.
Hindi na yan. Hindi, takasan natin. Ne! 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 Ang layo mo!
Tubog. Tubog ng kalabaw.
Napakalayo mo pala.
Anahaw. Alam niyo po ba na napaka-useful ng dahon na ito? Gawa ng ipinambububong po yan sa bahay o sa mga kubo. Ay, ay sumapit ang
Dito, dito na.
tabi po. Si Gray Gray kasi ayaw matulog eh. Pasyal ko po kayo ah. Sa aming kagubatan. Puno po ng star apple.
Malalaki na yung inuuga nila ito ano.
Oo, oh, nyuga nila inay. Malalaki na no. Kaya mag-ubod tayo ng anahaw. Ay, ang baga oh. May ubod na ba yung mga yan?
Wala pa yan.
Ha? Wala pa. Yan, amin po ito. Itong mga nakikita nyo na yan. Oh, pinutil na ito. Inuling ito, te. Sila Chusiyong ang bumanat. <laughs> Ay, oo nga. Wala nang puno dito ang pagtatalian pala. Wala nang pagsilungan ng hayop.
Wala na, nakaputol na.
Naputol na. Ay, malala. Huy, te, maulat. Aw, aw, alam niyo ba guys? Itong tamong ito, napakatalas nito. Talagang para po siyang blade.
Yan o, ang talas-talas po niyan. Grabe, pag nadikitan po yung balat mo niyan. Sugat na sugat. Sobra. Diba? You know, sobrang katipati. Pag nahiwa ka, ang dami. Wala pa naman akong pajama. Oo, nahahapay na dito ang mga katanim-taniman ah. Uy, baka naligaw na yung baboy ko.
Alam mo ba, guys?
Oh.
May agta akong kasama.
Agta.
Walang kapayong-payong ay naulan na.
Oo nga eh.
Napakalaki ng daging.
Mapapanood din to nyo. Mapapagalitan ako.
May agta akong kasama, Anthony.
<laughs>
Ngunit may agta <laughs> akong kasama. Naambo na oh.
Wala pa ha.
Walang kadala-dalang payong, ano.
Ay, mapapagalitan tayo ng tatay.
Loko yan si mama ay, ano. Loko yan si mama ay.
Kaya nga yung mga ano-ano, nag-ano dali yung mga kagandang puno. Ganda guys, oh, yung puno. Oh. Ito ay, ano nga tawag dyan, te? Binunga. Oh. <laughs> Putol na ako kati later. Yan po ay apong-apong. Yan, nanguha po kami. Pambahog po sa baboy.
Ang ganda na ng ano.
Tabas-tabas. Bye-bye! Thank you for watching. Huwag po kayong magsasawa. Thank you.